Good morning, good morning. Laging kasama, laging kaibigan, basta wala lang sampalan. Nasa may ah uh, likuran po ako ng ano, ng municipality, ah, ng ano, ng City Hall ng ng Makati. Nandito po ako. Ang academic discussion po natin ngayon eh, kapag tama ka, ay paglaban mo. Pag mali ka, kailangan labanan. Eh, although yun po yung ating academic discussion, ah, uh, isisingit ko po yung isang halimbawa na alam mo nang mali, eh, huwag mo nang uh, itama sa pamamagitan sa pang pagkakamali. Siguro pinaka magandang solusyon o pamamaraan, eh, itama yung pagkakamali o aminin mo na nagkamali ka. Wala naman sigurong masama kung aminin yung pagkakamali o itama mo yung pagkakamali. At tulad po dong eh, Colonel Bosita, sabi niya, ah, hinuli yung tao na na mali yung apprehension ng violation. Uh, dapat sinabi ng director na uh, huwag ng presumption of regularity, dapat nagkamali na nga eh, pwede naman itama lang. Pag tinama na, tapos na eh. Hindi naman masakit yung sa o makakapagpababa ng ng dignidad o hindi naman masamang bumaba ng ibaba yung prinsipyo o yung pride kung talaga namang mali. Ah. Diba? Hindi namang masamang umamin ng pagkakamali. Kaya okay lang tumanggap ng pagkakamali. Isa pa pong halimbawa, yung nakapila po ako, naghanap po ako ng pila. Eh, hindi ko naman po alam dahil sa sobrang dami po ng tao, naka, yung pila po ay hindi nyo mamamansin na parang putol, nakabaluktot po. Eh, napapila po ako dito sa, napapila po ako dito sa, ano na, parang singit po yung ginawa ko eh. Singit yung pagkakapila. Kaya, hindi ko naman po inaasahan na meron po palang ano. Kaya, sinabihan po ako ng ano, doon daw. Bagamat sabi ko, eh, eh ito yung pila na nakita ko. Abay, yun daw ang ano. Eh, in order kasi yung kanilang, ano, uh, hindi siya, hindi siya properly guided. Kaya napunta rin ako sa ganung sitwasyon. Sino ba naman ang gustong mapagsabihan ka ng sumisingit ka, na hindi, ano, no? Eh, sila nga ang nag-i-implement ng ano, nag-i-enforce ng, ng ano, eh, hindi na maayos eh. Kaya nga, yung tao napunta sa ganung sitwasyon, sino ba namang gustong malagay sa ganung sitwasyon? Kaya kung nagkamali man po, eh, pasensya na po. Ah, hindi ko rin po gusto yung ganun.
Don't forget to make a comment, like, share, and subscribe.